Lugi ka pa sa paupahang bahay. Magandang araw po, ako po si C R P ng Gym Depot. So, itong mga nakaraang linggo, may mga naging bisita tayo. So, shout out kay Sir Vergel ng Quezon City, kay Sir Nicky Gumban ng Aklan, at saka kay Ma'am Irish ng Canlubang. So, ito, itong mga kliyente natin na to, ano, bali, dinayo talaga tayo dito, especially kay, kay Sir Nicky na nag-travel pa from Aklan, puntang Cavite, para makita yung mga gamit natin. Pero aside from that, so nag-usap-usap kami. So itong tatlo na to na kliyente natin, kasi lahat sila umorder na, lahat tong tatlong kliyente na to is may common denominator. So lahat sila is sarili nila yung property. Especially yung kay Sir Vergel na yung property niya is existing ng ano, existing ng paupahan na apartment. So yung kay Ma'am Irish tsaka kay Sir Nicky, ginagawa pa lang yung pwesto. Pero ang napag-usapan kasi namin nito, pareho sila eh. Ah, lahat sila napanood yung video natin regarding do sa pagkumpara natin sa ano, sa may sarili kang paupahan versus sa ikaw na mismo yung nag-occupy ng paupahan at nagtayo ng gym business. Kasi tatandaan ko, may kliyente tayo from Cagayan eh, Cagayan Valley na gumawa noon. So ito yun, i-recap ko lang yung uh, gym business versus uh, rental uh, property business. So ito, ano to ah, actual na experience to. So ngayon, pag may paupahan ka kasi, una, uh, swertihan ka sa pagka, pagkuha ng tenant kasi minsan may balasubas, minsan may late mag magbayad, minsan uh, burara sa bahay. So, uh, pag minsan, dami mong paggawa. Tapos pangalawa, uh, may mga pagkakataon na pag nabakante yung ano, yung paupahan mo, ang tagal bago makakuha ng ano eh, ng kapalit, di ba? So ito yung mga problema sa ano, sa sa rental property business. Plus, ah, uh, malaki ang kita pagka commercial ka. Pero pag residential ka, maliit. Kagaya nito, kay Sir Vergel, parang uh, magkakadikit-dikit na apartment yung kanila. Okay, so residential area to. So, sa Quezon City, parang sa Culiat eh, malapit sila sa Culiat. Ang paupahan nila doon is nagkakahalaga ng five thousand pesos isang buwan. Kasi residential. Pero kung ilalagay mo sa commercial yun, mas mahal. Pero ito yung, ito yung maganda dito eh.
Ngayon, na napanood nila yung videos natin, doon sa pwesto ni Sir Vergel, which is thirty square meters, yung baba, which is ganun yung ano, ha, ganun yung unang-una kong gym, thirty square meters po, na garahe na ginawa kong gym. Kaya kabisadong-kabisado ko yung mga ganyang operation sa, sa gym eh. So thirty square meters, ang kasya po dyan is package A. Okay, so package A natin na nagkakasya sa thirty square meters. So ngayon, uh, ginawa natin ng ano ng basic na comparison niyan. Yung, yung, yung package A, kaya niyang mag-accommodate. Ilagay na lang natin sa pag-compute ha. ten katao, isang araw ang kaya, ang pwedeng magbuhat. Pero ano to ha, ang, ang, ang package uh, A, kayang mag-accommodate ng sampung tao at one particular time. So magkaiba yung sampung tao at one particular time, ibig sabihin nun, sabay-sabay na magbubuhat, kaya sampung tao. Kumpara dun sa sampung tao lang yung nagbuhat buong araw. Kung naggi-gym ka na or matagal ka na naggi-gym, alam mo to eh, kapatid eh, na sa gym, yung ganun kaliit, thirty square meters, mahigit sampu ang, ang benta, ang ano niyan, ang kayang i-handle niyan sa isang araw. Pero tayo, para hindi tayo exaggerated kasi baka ma-overwhelm kayo eh. Lagay natin sa pinakamura o pinakamababa. So, sa package A, sampung tao lang ha, sampung tao lang magbubuhat sa'yo. Tapos, dun sa lugar ni, ni Sir Vergel, walang gym talaga doon. Sabi nga niya, pupunta pa siya ng ano eh. Pupunta pa siya ng malayo. Mag, either magko-commute o magsasakyan para lang makapag-gym. So, sabi ko, ilagay natin sa fifty pesos per session kasi wala namang ano doon eh. Walang, walang gym. So, ikaw yung may control talaga nung, nung market talaga doon. Kung mababa yung fifty, good. Kung mahal yung fifty, good. Kasi wala namang pagpapilian yung mga tao eh. So, mabalik tayo doon. So, kung fifty pesos per session, tapos sampung tao lang isang araw ang magbubuhat, five hundred pesos yun. five hundred pesos yun isang araw. Eh, i-times natin sa thirty days. So, sa isang buwan, kayang kumita ng fifteen thousand pesos or one, oh, one five zero zero, fifteen mil isang buwan. Pinakamaliit yun ha, mind you ha, kasi sabi ko, sampung tao lang mag-gym sa'yo araw-araw eh. So imagine, yung paarkilahan nila ng bahay na limang libo lang isang buwan, ngayon kumikita na ng fifteen mil isang buwan. Ang laki nun! Kasi alam mo naman yan, yung, yung bahay naman, di mo mapapa, mapapaupa ng malaki yan kung ganun yung going rate do sa lugar nyo. Plus, fix na yon. Kasi Eh, hindi naman pwede tumaas yan o bumaba buwan-buwan eh. Hindi kagaya nung ano sa gym business. Yung bili, yung binigay ko sa inyo na sampung katao isang araw, napakaliit po nun. Napakakonti nun na maggi-gym sa'yo para sa isang araw. Diba? Tapos, i-compare pa natin to. Kasi sila Sir Nicky tsaka sila Ma'am Iris magpapagawa ng ano, ng uh, pwesto. Okay. So, ito pwede nyo itanong sa ano to eh, sa sa mga contractor na kakilala nyo kasi maski ako, uh, nagpapagawa kami ngayon ng proper ng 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 building eh. So, ang going rate sa construction ngayon, ang pinakamababa sa mga engineer na makukuha mo is twenty thousand per square meter. Pinakamababa yun ha, hindi pa ano yun, hindi pa maganda-maganda yung pagka-finish nun kasi meron umaabot ng thirty-five thousand per square meter eh. So, ilagay natin sa twenty thousand per square meter, tapos one hundred square meters yung property mo. So, kung magpapagawa ako ng apartment, dalawang apartment, tapos twenty thousand per square meter, yung apartment pa lang, yung building pa lang, dalawang milyon na ang magagastos mo. Huwag natin pag-usapan yung lupa. Kasi iba-iba yung presyo ng lupa sa iba-ibang lugar. Pero ang construction cost, hindi naglalayo yan eh, kasi pare-pareho lang naman yung halaga. So sa one hundred square meters na apartment, maaari, mura pa yun ha, na makapagpagawa ka ng two million, dalawang apartment na yon. Sa dalawang apartment na yon, ilagay na natin na eight thousand isa ang upa. So sixteen thousand isang buwan yon. So not bad, sixteen thousand. Pero ito is one hundred square meters to ha, dalawang fifty. Ngayon, kung yung the same na lupa na yon is magpapagawa rin ako ng building, one hundred square meters, pag nagpagawa ka ngayon kasi ng gym, ano to eh, walang mga partition to, poste-poste lang, walang mga uh, masyadong accessories, banyo lang to, banyo lang. May makukuha ka ten thousand per square meter. As a matter of fact, may six thousand per square meter pa nga. Uh, nakapag-inquire kasi ako dyan sa prefab Indigo. Indigo Prefab. Check nyo sa F B. Ano siya? Gumagawa sila ng mga warehouse. So, ang quote nila is six thousand per square meter. Ano to ah? I-beam. Mga bakal to. I-beam. Tapos, yero. Yero-yero lang yung mga pader. So, kung gagawin mo hollow block, kung gusto mo maging hollow block yon, additional cost. Pero, kagaya niyan, naku, nalimutan ko sino yung kliyente natin sa Laoag, Ilocos. Sir, kung mapanood mo to, shoutout ha, papa-comment. Yung, yung, yung kliyente natin from Ilocos, ganun ang ginawa niya. Parang poste lang, tapos yero-yero lang. Kasi, ano lang naman eh. Ganun lang naman eh. Maski yung gym namin sa, sa Pigcawayan, Cotabato. So, ganun lang. Yung family uh, house namin nung ginawang gym yon, poste lang, tsaka yero. Hindi ka gagastos talaga ng ten thousand per square meter. Pero ilagay mo na sa ten thousand per square meter. So sa one hundred square meters, isang milyon na magagastos mo. Versus, ito yung magagastos mo sa gym, one million, magagastos mo sa apartment, two million. Okay. So ngayon, yun namang two million na magagastos mo sa apartment, yun na yun. Wala ka na idadagdag. Pero kumikita ka ng sixteen thousand isang buwan. Okay. So, kung i-multiply natin yan, uh, gaano katagal, yung two million divided by sixteen thousand, lalabas nito ten and a half years bago mo mabawi. Sampung taon at kalahati bago mo mabawi yung dalawang milyon kung ang upa sa dalawang bahay ay sixteen thousand lang. Di ba? Napakatagal nun. Biro mo, sampung taon na, hindi mo pa nababawi yung puhunan mo. So, doon naman tayo sa ano. Ano ha, wala, wala yung computation ng lupa dito ha, kasi iba-iba. Kasi ito, itong, itong uh, video na to is para doon siguro sa mga may lupa na na gusto magpatayo or may apartment na existing. Okay. So, doon naman tayo sa isang milyon. Na, na ano, sa isang milyon, gagastos ka pa ng, uh, hindi, sa isang milyon kasi one hundred square meters naman to. So, sa one hundred square meters na to, gagastos, pero doon sa pagpapatayo, gagastos ka pa ng equipment. So, yung equipment, uh, kakasya rito yung package D, package D. So, sa package D, eighty square meters ang ano nito eh, ang size. So, kung may one hundred square meters ka, okay yung package D. Pero ngayon, yung package D kasi porket eighty square meters, basically, parang times three nung ano, nung package A. So, ganun natin i-multiply. So, sa package A, sampung tao lang. Ang naka, kunyari lang ha, sabi ko, i-compute natin na sampung tao ang nakakapagbuhat araw-araw. So, sa package D, dahil nasa one hundred square meters yung area mo, thirty katao yung magbubuhat kasi minultiply natin ng three kasi ninety square meters yung tatlong package A. So sa one hundred square meters, mamumunan ka ng four hundred thousand para sa package uh, D. So maglalabas ka all in all, one million sa construction, four hundred thousand sa, sa equipment. Okay, i-multiply naman natin ngayon. So kung thirty katao, promise ha, kung nagbubuhat ka, patotohanan mo to. Sa isang gym na maliit, konti, or average na, yung thirty katao araw-araw, konti yun sa totoo lang. Pero ilagay na natin sa thirty katao araw-araw nagbubuhat sa'yo. Sa fifty uh, pesos kada isang ara, isang session. So, lalabas yun one thousand five hundred uh, araw-araw or forty-five thousand isang buwan. Especially kay ano, si Sir Nicky. Shout out uli, Sir Nicky. Kasi ito maganda yung strategy ni Sir Nicky. Kasi yung kanya, Uh, may mga gym na existing sa labas. Residential tong area niya. Pero hindi siya makikipag-compete. Kagaya na sabi ko sa inyo, eh, huwag kayong mag-engage sa price war. So yung kanya, mas mahal pa sa totoo lang yung, yung, yung per session niya. Kasi ang gusto niya, ang ma-attract niyang market kasi, medyo yung gusto ng high-end, gusto na exclusive. Kasi ito yung comparison ko eh. Ito, ito talaga, actual uli. Si Gym uh, Republic Cavite City, seven hundred fifty pesos ang monthly. Si Gym Republic Tarlac City, one thousand five hundred ang monthly. Si Gym Republic Cavite City, nakaka two hundred katao yan, araw-araw na nag-gym, average. Si Gym Republic Tarlac City, mga one hundred katao lang ang mga nag-gym, mga ganun. Pero ang kita nila, mas malaki yung sales ni Tarlac. Mas malaki yung sales ni Tarlac kaysa sa Cavite City, although maraming tao. Kasi yun yung consequence, pag sobra una, pag sobrang mura. Pag sobrang mura, marami ka maka-attract na tao, baka mamaya maging disadvantage pa yan kasi dinagsakan ng mga tao. Di ba? So ngayon, pag dinagsakan ng tao, kaya nagiging disadvantage dyan kasi yung mga tao na seryoso magbuhat, na gusto ng uh, may konting space, hindi makapagbuhat ng maayos kasi siksikan na kayo eh. Kahit pa yung sa Cavite ko, one thousand two hundred square meters kumpara sa one thousand square meters sa Tarlac, mapupuno yun, maiinis ka rin. Samantalang sa Gym Republic Tarlac City, mas maliit siya, pero mas mahal. Pero mas malaki yung kinikita niya kasi mas mahal siya. Kaya may mga tao kasi na willing magbayad ng premium na ano, na mas mataas. Basta lang makuha na yung convenience nila. Kaya hindi rin naman maganda na i-target natin lagi yung masa ng masa eh. Kasi sa gym, kasi sa gym business, napakadami pa talaga ng market dyan na hindi nase-serve. So, kung, mag- kung, kung doon lang tayo sa masa ng masa talaga, mapupuno yung gym mo, oo. Pero it doesn't guarantee na kikita ka ng malaki. Hindi katulad dun sa sabi ko nga, sa Tarlac, konti lang halos yung mga nag-gym pero mas malaki kinikita namin kasi mas mahal. Yung mga tao noon, mas gusto nila yung convenience na pag nagbuhat ako, maluwag. Hindi masyadong maraming tao. No, so ganun yung comparison natin. Kaya, kaya kay Sir Nicky, shout out. Maganda yung idea mo. Okay yan na mas mahal ka ng konti. So, mabalik tayo. So, magkano ngayon yung gastos niya? Isang milyon sa pagpapagawa, four hundred thousand sa package, tapos kikita ka ng one thousand five hundred a day or forty-five thousand a week, ah, a month. So, ang mangyayari na ngayon, ah, lalabas one point four million divided by ah, forty-five thousand pesos. Lalabas yan, four and a half years lang, bawi mo na yung ano, yung capital mo. Actually, kung iiwalay mo pa, sa sa gym equipment na four hundred thousand, kaya mong bawiin yan. Maximum, isa't kalahating taon, mababawi mo na yon. Tapos yung construction cost mo na isang milyon, tatlong ano, tatlong uh, taon bago mo mabawi. So ano ngayon yung ano, kaigihan na nalaman mo yung return of investment, di ba? Pero bago ko ipaliwanag yan, panoorin niyo po muna yung proof of completion natin for today. Maabala ko po kayo uli sa pinapanood nyo. So another proof of completion tayo para sa dalawang kliyente. So itong um, hip thrust at saka seated dips combo natin is para kay Sir Alvi John Duenas ng Lumban, Laguna. So ito, I assume, uh, idadagdag to sa existing na, na gym. Plus, uh, isa pa uli kay Sir Rolando Lorenzo Guevara ng Physique Fitness, third floor, Immaculate Concepcion Building, Poblacion, Santa Maria. So, meron siyang uh, reverse flies with pec deck. So, itong combo natin na to is, kagaya ng nakikita mo sa posisyon na to, is pang reverse flies, pang rear delts, tsaka sa back. Tapos, uh, pwede siyang i-upgrade, pa, ah, i, i, itutok para maging pang chest naman, chest flies. So, yung uh, dips, tsaka leg raise combo natin, updated design, uh, assisted squat with standing calves, at tsaka to, makita nyo, may pang shoulder na tayo at pang back exercise. So, ito yung para kay Sir uh, uh, Rolando Guevara ng Santa, Mar Santa Maria, Bal Maria Bulacan. Balik po ulit tayo sa pinapanood nyong uh, video. So, yun, napanood nyo lang po yung proof of completion natin ngayon. So, ito kayo yung ano, kaigihan nung naipaliwanag ko sa inyo na return on investment. Kasi ganito yun. So, kung nagpagawa ka ng halagang dalawang milyon na apartment, kumikita ng sixteen thousand isang buwan, mababawi mo yung capital mo in ten and a half years. Ibig sabihin nun, kunyari lang na hindi ko gagalawin yung kita ko sa apartment na yan, at sa sampung taon kalahati, naipon ko yan, makakaipon ako dalawang milyon. At ibig sabihin, sa dalawang milyon na naipon ko ng sampung taon, pwede na naman ako magpagawa ng apartment. So, dalawa na yung apartment ko. Okay yun. Pero, balik natin doon sa gym. Naggumastos ka isang milyon sa construction, four hundred uh, sa, sa, sa equipment, na mababawi mo ba sa four and a half years. Lagay mo na five years. Lagay mo na five years. So, sa five years, ibig sabihin nun, kung hindi ko gagalawin yung kita ko, Kaya ko na naman magpagawa na isa pang gym, nakikita na forty-five thousand isang buwan. Ang ibig sabihin nun, mula ika-anim na taon hanggang ika-sampung taon, ninety thousand na ang kinikita ko. Samantalang, doon sa apartment mo, eh, sixteen thousand isang buwan pa rin hanggang ika-sampung taon. Pero dito sa, sa sinasabi ko na, na nire-invest mo uli yung kapital mo, ika-anim na taon hanggang ika-sampung taon, ninety thousand na ang kinikita ng gym mo. Which is not bad. Sabi ko nga, yung road ko for retirement, ito eh, yung, yung gym business na yan, masama pa ba? Kunyari lang, si Sir Nicky, mabata pa to eh. Um, tansya ko nasa thirty, thirties lang to eh. Nasa thirties lang si Sir Nicky. So imagine, kung kayo yung sa sitwasyon ni Sir Nicky, ano yan ha, may iba silang businesses pa, hindi ito yung ano. So yung family nila may iba pang businesses. Let's say, ginawa ni Sir Nicky yung ano, yung, yung proposal ko. Inipon lang niya, tapos nire-invest. So, ika-anim na taon hanggang ika, ika-sampung taon, ang kinikita niya is ninety thousand. At dahil bata pa siya, pwede niya uli i-reinvest yun. So, ika-sampung taon, kumikita siya ng ninety thousand, pwede ngayon siya kum-, magpatayo pa ng dalawa na ngayon. Dalawa na ngayon na, na gym kasi naipon niya yung ano eh, yung, yung kapital niya sa pagpapagawa ng gym at saka pagpapagawa ng construction. So, dalawa pa ang mapapagawa niya. So, apat na. So, mo-, ibig sabihin nun, mula sa ika-eleventh year up to fifteenth year, one hundred eighty thousand ang pwedeng kitain buwan-buwan nung apat na gym na yon. Ang malupit doon, ang kapital mo talaga basically doon is yung sinasabi ko one point four. Kasi yun lang yung inilabas mong pera eh. Kasi yung susunod na branch, hindi mo na nilabas na pera yun kasi kinita na, kumbaga, pinaghirapan, kitain na yon nung unang branch mo. So yung second, third, and fourth branches mo, hindi naman gagaling sa capital mo. Which means, one point four million lang ang inilabas mong pera. So yun yung kagandahan ng return of investment na sinasabi ko. So ngayon, mabalik tayo kay Sir Nicky. So kung eleven, kung eleven years up to fifteen years is nire-invest niya ulit, kumikita na siya ng one hundred eighty thousand isang buwan. So ang ibig ko sabihin, in fifteen years time, nagawa ni Sir Nicky to. Masama pa ba yung one hundred eighty thousand isang buwan na kinikita ng gym mo para sa retirement mo? Let's say, nasa years old lang si Sir Nicky. So, fifteen years from now, pwede siya kumita ng one hundred eighty thousand, forty-five years old, pwede na siya mag, mag-retire. Hindi na masama. Pero sabi ko nga, doon na sa ninety, kunyari lang, sampung taon lang, sampung taon lang. one hundred thousand is, ninety thousand isang buwan, kinikita ng dalawang gym mo, masama pa ba yun for your retirement, di ba? Sobra-sobra naman na yun. Parang three thousand pesos na yun. Isang araw na gastos mo, araw-araw. Which is not bad na. Kung simple yung pamumuhay mo, baka konting garbo pa yan eh. Kung ganun kalaki yung kinikita mo. So yun yung kaigihan nung ano eh, nung, nung napapagplanuhan mo yan eh. Kasi ako, sabi ko nga sa inyo, kung five years, ten years ago, alam ko na tong alam ko ngayon, matagal na po akong retire. At yung vehicle ko for retirement is itong gym business. So, very, very excited talaga ako kasi, kasi sabi ko nga, although magre-retire ako, siguro magbabago ng konti yung content ko eh. Kasi pahapyaw, sa mga hindi nakapanood nung, nung video, video ko about retirement, kasi ito yung pahapyaw ko na ipapaliwanag sa inyo. Paano ko gagawin yung retirement? Actually, sabi ko nga, isang Gym Republic lang, buhay na ako. Yung Cavite City, buhay na ako dyan eh. Kasi kumikita na na six digit yan eh, buwan-buwan. Okay na ako, good for retirement. Pero ngayon, nag-e-expand kasi ako. Una, syempre, ah, sinasamantala natin yung opportunity kasi may alam tayo na isang bagay sa gym business na alam natin magkiklik. Kasi hindi lahat ng gym business pare-pareho at yung sistema ng Gym Republic, panalo. Six digit yung pwede mong kitain. So anyway, ngayon to, pinadadami ko to ngayon. Actually, ang target ni Gym Republic uh, in five years time is twenty-six na Gym Republic, warehouse gym. twenty-six in five years time. Pero ito, lahat ng twenty-six na to, kami mismo yung nagkapital, ha? Walang outside investment. Pero pa dyan yung ino-open natin for uh, franchise. So, hiwalay yan, ha? So, more than twenty-six siguro ang mabubuo kasama na yung mga franchise. Ang akin lang, lahat ng ito is naka-document. So, para pag yung mga anak ko na ang magte-take over ng Gym Republic, alam na nila kung anong gagawin nila from start to finish. Kung aarkila ng warehouse, gaano kalaki yung warehouse, magkano yung uupahan, saan yung location. So, parang ano na lang yun, parang kodigo. Gumagawa ako ng kodigo para kopyahin nila ang mga anak ko. Kaya ako, nagpapadami pa ng Gym Republic. Pero sabi ko nga, kung, kung gusto ko na mag-retire, eh, pwede kaya ko na mag-retire anytime. Pero ito yung gagawin ko, kaya sabi ko, excited ako magkwento kasi ang gagawin ko for retirement ko kasi, pupunta ako doon sa mga paborito ko lugar. Kunyari lang ha, sa Puerto Galera. Punta ako sa Puerto Galera, bubili ako ng one hundred, yan, one hundred square meters na property. Pero gagawin ko dyan, yung one hundred square meters na property, yung baba, gym. Yung second floor, patatayuan ko ng bahay yan. Pagpalagay mo, dalawang bahay sa taas. So, pagpalagay mo, five thousand lang sa Puerto Galera ang arkilahan ng, ng apartment. So, may dalawa na ako yung apartment doon.
Pero itong tanong, saan ko kukunin yung pambili nun? Wala naman ako ganun kalaking pera. At kung may ganun ako kalaking pera, i-invest ko yan sa Gym Republic na warehouse gym kasi mas malaki return of investment doon eh. Kasi six figures na, di ba? Pero dito ngayon papasok yung know-how natin eh. So ngayon, wala naman akong perang pambili doon. Ang gagawin ko, uutangin ko ngayon. Uutangin ko ngayon yung, ano, yung pambili ng property na yon. So base doon sa, sa example na binigay ko, pwede tayong kumita na forty-five thousand isang buwan sa gym, di ba? forty-five thousand isang buwan. Tapos sa taas is pwede kang kuma- kumita ng five thousand isa or ten thousand sa dalawa. So ten thousand plus forty-five thousand, kumikita ka ngayon ng fifty-five thousand isang buwan. Okay. Given na, kunyari lang, na todo na yung fifty mil, yung fifty thousand pesos, pangbayad mo ng monthly amortization. Okay na ako dun. Kasi yung in five to ten years time, magiging akin yung property. Ibig sabihin nun, nagkaroon ako ng additional property nang wala akong nilabas na pera. Di ba? Etong retirement ko to, taon-taon, lilipat ako. Yun ang prom- promise yun ang promise ko sa sarili ko. Isang taon ako sa Puerto Galera, isang taon ako sa Cebu, isang taon ako sa Bohol. Lahat yan, bibilan ko ng properties. Let's say, nagawa ko ng sampung beses yan. Kumbaga, ten years, taon-taon, lipat-lipat ako. Puntang Palawan, kung saan, iikutin ko buong Pilipinas. Biro mo, in ten years time, magkakaroon ako sampung additional properties na kumikita ng fifty thousand isang buwan nang wala akong kahirap-hirap, nang hindi ako nagtatrabaho, napatambay-tambay lang ako, na mangingisda ako kasi yun ang sabi ko, doon ako titira sa mga lugar na may dagat kasi gusto kong manghuli ng isda, lahat ng kakainin ko, huliin ko, lahat ng kakainin ko, itatanim ko at aanihin ko. Ganun ang gusto kong pangarap kong buhay. So, sinasabi ko, hindi tayo forever na kailangan magtrabaho, pero gamitin mo utak mo, kagaya na siya sa pinaplano ko ngayon. Biro mo, kung sampung, sampung properties all over the Philippines, kaya kong bumili. Hindi sabay-sabay ah. Pero, hindi manggagaling sa sarili kong bulsa yung perang pambibili ko. Makakatira ako, kakain ako ng maayos, ng walang lalabas na pera sa akin, kundi yung gym at yung property business sa taas ng ang bubuhay sa akin. So I hope uh, may mga na-inspire ako kasi yung, yung kwento ko, yung kwento natin ngayon, hindi lang to para sa ano ah, para sa mga may paupahan or para sa mga nagpaplano magpagawa ng bahay, para to sa lahat. Para to sa mga kapatid natin na O F W na nanonood, na naghahanap ng ano ba yung pwede kong inegosyo para, para pag-uwi ko ng Pilipinas, magpo-for good na ako, bagay sa inyo to. Doon sa mga magre-retiro, bagay rin sa inyo to kasi ang problema nyo, marami sa mga nagre-retiro, feeling businessman pagka nakaretiro. Tapos marirealize nyo, hindi ganun kadali magnegosyo, naubos na parang bula ang inyong kinita or ang inyong retirement fund. So para sa lahat to na gustong kumita, magplano ng future nila, magplano ng financial goals nila. So I hope may mga na-inspire po tayo ngayon sa content natin na to. Uli si R P na Gym Depot. Magandang araw po.